Sa bawat henerasyon, may sariling paraan ng pagpahayag. Sa kasalukuyang panahon, ito ay tinatawag nating wikang kabataan. Mula sa social media hanggang sa pang-araw-araw na usapan, makikita natin kung paano umuusbong ito sa loob ng tinatawag natin na internet culture.
Sa bawat chat at usapan, sumisibol ang mga bagong salitang balbal. Mula sa eskwelahan hanggang social media, nagiging bahagi na ito ng ating araw-araw na wika.
Anong mga salitang balbal o slang ang madalas mong ginagamit?
Madalas kong gamitin ang mga balbal na salitang delulu at manifest para sa mga kaswal na usapan.
Saan mo natutunan ang mga ganitong salita?
Natutunan ko ang mga ganitong salita sa mga sikat na social media platforms katulad ng TikTok, YouTube at Facebook.
Sa palagay mo, kailan dapat gamitin ang mga balbal na salita at kailan naman dapat gumamit ng formal na Filipino?
Sa aking palagay, ang balbal na salita ay ginagamit sa mga impormal na usapan. Samantala, ang formal na Pilipino ay ginagamit dapat sa mga formal na okasyon.
Sa panahon ngayon, sa tingin mo ba kailangan talagang marunong ka sa slang para makasabay ka sa kabataan o sa uso?
Para sa akin, hindi naman kailangan na marunong ka. Pero mas mabuti na, na alamin natin ito dahil para makipag-usap tayo sa mga kabataan at makisabay sa online.
Para sa'yo, mas nakakatulong ba o mas nakakasama ang paggamit ng mga salitang balbal sa pang-araw-araw ng pakikipag-usap?
Nakakatulong naman sa akin ang mga balbal na salita sa pang-araw-araw na sitwasyon at pamumuhay, basta't gagamitin mo ito sa tamang sitwasyon.
Ayon sa International Journal of Research Studies in Education na isinulat ni Arnel Noval, ang salitang balbal ay naging bahagi na ng bokabularyong Filipino na tumutugon sa kinakailangan ng lipunan.
Anong mga salitang balbal o slang ang madalas mong gamitin?
Ang mga salitang balbal na madalas kong gamitin ay keri at halatach. Ginagamit ko ang salitang keri para iparating na madali o kaya kong gawin ang isang bagay. Ginagamit ko naman ang salitang halatach para iparating na halata o malinaw ang pinaparating ng isang kilos o tao.
Sa palagay mo, kailan dapat gamitin ang mga balbal na salita at kailan naman dapat gumamit ng pormal na Pilipino?
Ang paggamit ng salitang balbal ay dapat nakaayon sa sitwasyon at sa kausap ng isang tao. Maaaring gumamit ng mga salitang balbal kung ang iyong kausap ay ang kaibigan o kakilala. Samantala, nararapat na gumamit ng pormal na Pilipino kapag nasa isang pormal na gusali o sa pagsulat ng papel pang-akademiko.
Sa panahon ngayon, sa tingin mo ba, kailangan talaga marunong ka ba sa slang para makasabay sa kabataan o sa uso?
Oo, sa panahon ngayon mahalaga rin na marunong guma- na gumamit ng slang o salitang balbal, hindi lang para makasabay sa uso kung hindi mas madali ang pakikipag-ugnayan sa kapwa kabataan. Gayunpaman, mainam pa rin na marunong gumamit ng pormal na wika kapag kailangan upang ipakita ang respeto at propesyonal.
Ayon sa datos, pinakamadalas gamitin ng kabataan ang wikang kabataan kapag sila'y nakikipag-usap sa mga kaibigan at kasintahan. Kapansin-pansin na mas bihira itong gamitin sa pamilya at halos hindi na sa pormal na sitwasyon tulad ng trabaho o pakikisalamuha sa propesyonal. Ipinapakita nito na nakadepende ang wika sa antas ng pagiging komportable at lapit ng relasyon sa kausap.
Sa dami ng bagong salitang ginagamit ngayon sa online at sa mga araw-araw na usapan, alin sa mga ito ang talagang tumatak o naging bahagi ng bokabularyo mo?
Isang islang na salita na tumatak sa aking isipan ay kapag nagbibiruan kami ng aking mga kaibigan at bigla silang nagsabi ng charot para iparating na biro lamang ang kanilang sinabi.
Kapag naririnig mo o nababasa mo ang mga ganitong salita, ano ang una mong reaksyon? Nakakatawa ba? Nakakagulat? O parang normal na lang?
Kapag naririnig ko ang salitang charot, ang unang reaksyon ko ay iniisip ko lang na baka may nasabi silang nakakasakit o gusto lamang nilang magbiro, kaya't wala naman akong gaanong reaksyon.
Kung iisipin, mabilis magbago ang wika lalo na sa social media. Sa palagay mo, paano nito naapektuhan ang paraan ng pakikipag-usap ng mga tao?
Maaapektuhan nito ang paraan ng pakikipag-usap ng tao sa dahilan na hindi natin mai- mapipigilan ang ating sarili na sabihin ang mga islang kung saan man tayo magpunta. Hindi din natin laging magagamit ang mga salitang Tagalog na mas pormal na pakinggan dahil aasa lamang tayo sa mga salitang ating naririnig sa ating paligid.
Kung ikaw ang tatanungin, dap- dapat bang hikayatin ang paggamit ng mga makabagong salita sa klase, opisina, o pambu- pampublikong usapan, o mas mainam pa ring panatilihin ang formalidad?
Hindi, dahil para sa akin ay mas magandang gamitin ang pormal na Tagalog lalo na kung gagamitin natin ito sa klase, opisina at pampublikong usapan. Maaari naman tayong gumamit ng islang kapag kasama natin ang mga, ating mga kaibigan, pero kung formalidad na ang pag-uusapan ay dapat at mas mainam na gumamit tayo ng pormal na Tagalog.
Ang Gen Z ay ang mayroong pinakamataas na porsyento na gumagamit ng mga wikang kabataan. Sa henerasyon na ito ay mas umunlad at dumami ang paggamit at paggawa ng mga wikang kabataan.